Yeah.
Yung problema kasi ni Janno for the longest time dati, yung kanyang insomnia. Kaya natutulog dati yan mga six ng umaga, seven. May ganun din ako minsan eh.
Mm.
So, siyempre, ang hirap magtrabaho pag lutang ka, wala kang tulog, di ba?
Yeah, yeah.
Naintindihan ko naman siya. Pero ito, nakausap ko nga siya June, like, sabi, sabi ko sa kanya, "Tol, biro mo, singer ka na, yung career mo. Ah, ah, actor, comedian, ah, host. Kumbaga, pang ilang career mo na to, pagdedirect. At ah, sabi ko, ano, suporta ako sa iyo dito. Ah, at saka matagal na niyang gusto to, nabanggit niya sa akin to long, long time ago pa eh. Kasi di ba yung grandfather niya yata is yung director?
Yeah, mm, mm.
Si Gil ba yun? Gil De Leon ba? Tama ba?
Oo, ta tatay tatay yata ni ano, ni Christopher De Leon si Gil de Leon, oo.
May, may sino yung ano or related? Sino ba yung sinabi?
Oo, siguro, ah ah, igo- igo-Google ng ating ano, viewers and listeners, oo, 'di ba?
<laughs>
Oo, pero, ah Oo nga, oo nga.
Kulang, kulang tayo sa info dun eh, yung lolo niyang ano.
Pero yun nga.